Aga man intawon kinawawa yung mga kakampi ko, sus Mariosep. Tapos yung Laylay dito, nangayo din nagtabang. Magmaya na, Lay, maningkamot ka muna dyan. Kasi pagkatapos ko nito, Lay, anaon ka dyan.
Huwag mong subukan.
O, ito na, Lay, tara na. Lumabas ka dyan, magpapakita ka sa kanila. Kunwari, wala kang kasama. Pero nandito lang ako. Ay, sure ball na to, Lay. Wala na tong mahimo talaga. Kahit itulak ka pa sa flicker mo, wala na yung magagawa talaga. Sus, Mariosep, ano to? Angela, wag naman, ganun. Ano yun, nag-overestimate ako? Pagong naman sana talaga ako dito, kaso nakita ko yung Angela. Eh kanina nag-overestimate talaga ako dito sa kanya kasi masyado siyang malagkit, mga doy, kita mo naman yan. Ah, sige, kahit muanha ka pa dyan sa tore nyo. Malay mo, itulungan ka dyan sa tore nyo. O bakit hindi ka natulungan dyan? Ibinenta ka ng tore nyo, ganun ba yon, Angela? Anong klaseng tore yan? Poste? R, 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 R. Pag may pagkakataon kayo, mga doy, na makuha yung mananap ng kalaban, huwag na kayong mag-aksayang ng oras pa.
Remember that. Put it in your mind.
Kasi hindi yan dekorasyon. Yan ang lagi kong sinasabi sa inyo. Nilagay ni Moonton yan dyan para kukunin. Hindi nga yan dekorasyon. Uy, hala, maiba tayo, mga doy. Napakalagkit mo maninuan ding balir ka. Pero anong nangyari sa'yo dyan? Bakit humiga ka? Malagkit ka lang pala, pero pag ikaw makapitan, hindi ka na makahinga. Ayan, sige, mangarap ka lang, Melissa. Malay mo, yung matagal mo nang pinapangarap, matutupad mo. Pero bakit ganun? Tagilid na yung pangarap mo. Ay, tama yan. Backyard ka na kasi may pagkakataon pa. Ang tanong kung hindi ka ba talaga humiga dyan. Sorry na, yung pangarap mo talaga, naging pangarap na lang talaga. Tapos dito, inatake ko yung dakong mananap, mga doy. Sinabihan ko talaga yung mga kampi ko na wala intawon akong pang-retri dito. Harangan niyo yung saver na yan. Uy, doy! Agoy, agoy, Mariosep, pagkausik, kaya pinaghirapan. Trabaho tayong iba lang intawon yung nakinabang.
Mas magaling ang kamay ko dyan.
Huwag mong basta-basta kasi palagan yan si Esmeralda, mga boss. Kaya ang ginawa ko dito, hindi muna talaga ako lumabas, mga doy. Saka na lang ako lumabas nung nakita kong may kasama na yung Esmeralda. Kay gahi talaga yan siya bukog. Doon lang tayo sa mahumukin talaga. Pero sa pagkakataon na to, wala nang magahion sa madamihon. Mindset ba? Mindset lagi. Ay, makalagot. Ngarap tayo dito. Pag may bumangga talaga sa atin, giba talaga yung mga doy. Kaya dito, manon si Esmeralda, magahion yan, mga doy, ha. Backyard tayo. Pero ang pinagtataka ko, bakit mahumukin lang siya doon sa clone ko? Kaya dito, binalikan ko siya, mga doy. Nagkamali pala ako doon sa tansya ko na yun. Ar, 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 ar. Nangarap na naman ako, mga doy. Tulad ng kanina, pag may humarang, ay giba na naman yan. Matik na naman yan. Si Melissa pa talaga yung nandito. Wa gyoy tono. Tapos ang pangarap.
Madaldal ka eh.
Atakihin ko naman sana yung dakong mananap dito. Kaso nararamdaman ko naman talaga nandito lang sila sa kapaligiran. Kaya ang ginawa ko, hinabol ko si Melissa dito. Ay, wala namang magagawa. Ano, basta wala nang ultimate, mga doy. Tapos yung Angela dito, pinasok ko na sa tore nila. Kaso yung tore nila, wala mang damage sinuan dito. Masyado lang siguro talagang mahiyain yung tore na yan. Napakahinang klase siguro tong Angela na to. Mahina siyang tumungtong sa mga kakampi niya. Hindi siya marunong lumantaw sa mga kakampi niya kung sino yung karapat-dapat niyang tungtungan. Training kita, Angela. Magpasa ka ng resume sa akin. Kaya dito, narinig ko hinuan yung victory! Ay, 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 ay.